Magandang araw, kaibigan! Ako nga pala si Sir Juan Malaya, ang makakasama mo sa iyong pag-aaral.
At para sa aralin na ito ay ating pag-uusapan ang mga uri ng tunggalian. Batid mo na ba kung ano ang mga ito? Pwes kung hindi pa, sama-sama nating alamin ang iba't ibang uri ng tunggalian. Ang unang uri ng tunggalian ay ang pisikal na tinatawag ding tao laban sa kalikasan. Ang tunggaliang ito ay tumutukoy sa laban sa mga elemento at puwersang kalikasan. Ito ay maaaring ulan, init, lamig, bagyo, lindol, pagsabog ng bulkan at iba pa. Ang ikalawa namang uri ng tunggalian ay walang iba kundi ang panlipunan. Ito naman ay tinatawag ding tao laban sa kapwa-tao. Dito naman ang tao ay laban sa kapwa-tao o ang tao laban sa lipunang kanyang ginagalawan, gaya ng diskriminasyon o iba pang bagay na tila di makatarungang nagaganap sa lipunan. At ang huling uri ng tunggalian ay ang panloob o psikolohikal. Ito naman ay tinatawag na tao laban sa sarili. Sabi dito, tao laban sa kanyang sarili. Masasalamin dito ang dalawang magkasalungat na hangad o pananaw ng isang tao. Ayan, meron. At dito naman inilalahad ngayon kung ano ba yung iba't ibang uri ng tunggalian na nabanggit natin kanina. Okay, ito ang recap. Una, pisikal, tao laban sa kalikasan. Ikalawa, panlipunan, tao laban sa kapwa-tao. Ikatlo, panloob o psikolohikal, tao laban sa kanyang sarili. Tandaan ang mga ito sapagkat ito ay bahagi ng inyong aralin. Ngayon naman, meron akong inihandang gawain dito na kung saan huhulaan mo kung anong uri ng tunggalian ang mga sumusunod. Ang sagot mo ay i-comment mo na lang sa ating comment section nang sa gayon ay malaman ko kung tama ba ang iyong naging kasagutan. Ito ang unang larawan.
Ano kaya ang tamang sagot dyan? I-comment mo na dyan sa ating comment box o sa ating comment section. Ito naman ang ikalawang huhulaan mo. Ano kayang uri ng tunggalian ang ipinapakita sa larawan na ito? Ganun din, i-comment mo din ang iyong sagot dyan sa ating comment section. Ito naman ang ikatlo. Ayan. Ano kayang uri ng tunggalian ang ipinapakita sa larawan na iyan? At para sa huli, sa larawan na ito, ano kayang tunggalian ang ipinapakita dito?
Ayan, natapos na ang ating pag-aaral, aking kaibigan. May natutuhan ka ba? Naway nakatulong ako sa iyo sa araw na ito. Hanggang sa muli! Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel, mga katoto.